Okay mga ka-friends, buli-buli mga ka-friends oh. Utog aja, utog, utog. Oh, fish on. Yes, fish on mga ka-friends. Why? Ang bagal yun ah! <laughs> Shout out sa pinaka-cute sa Kaniwan, wilain pa, Tibars Costillas. <laughs> Fish on! Ano? Fish on. Fish on. Shout out sa kailong ko sa Master Daniel siyan. Ah! Panlas oy! Grabe oy! Wow! Amazing! Woohoo! Power! <laughs> Let's go! Ubog, basa itlog. Kan anglers. Dira, fish on! Kini! <laughs> Kaya buntag, pa high tide. Dagat. Shout out si Rod, Tight Lines. Ang tag surtihin ta. Surtihon. Kantuma, Barangay Santo Rosario, Looc, Maasin City, Southern Leyte. Singkan Fishing Tournament. First cast. After 3 months, naka-ubog na sa dagat. Dugay-dugay na dito kabalik fishing. Eh, buslot na patungkuan mga master. Ocean pack. Ubog na tapa. Basa na tong hawak. Yak, atay. Oh, fish on. Yes, fish on mga ka-friends. Yan lang pala mga ka-friends. Gilid, barakuda to. Sabi makawala. Hindi, tanggal pa. Siya nga eh. May kasama mga master. Hanggang nila mga gilgilid sa katpatan mga master. Strike na naman oh. Siya nga eh. Hindi ko kalusbog sa kuan kining lawom kay buslot man niyang kuan di ay. Kutkot man ilaga. Nga basa ano gawa kuan fighter magpaano. Utog ka sa utog ka. Pero kayo ni paon guys, oh, ara utog ka guys paon guys, awa. <laughs> Ih, utog ka do, grabe.
Ko pagitugnaw pa sa joke pa. Ko pa na ang dyan na.
Yung ko magaling na, kamusta sa jo, tumataon sa. Partida pa ni, buntag sa jo pa, pero ko pa ni sa pero araw to mo utog pa ni dyan eh. <laughs> Iyaw ni pauna. Maka mugaong ni ron. <laughs> 7 grams. Mo ni naka daog des ko aning ining pauna sa inupakan. Oh, <laughs> bugaong ka. <laughs> Tingnan na siya sinaw. <laughs> Atras ko kay basahong ahong sari ahong ilisan kay buslot pero ahong kuan. Atar. Di ko kalos mo og laom. Alegre tong una kay nay nagba. Sotoy-sotoy dire taga Osla sa taga Osla sa una ba sotoy-sotoy. Go first tao.
Atay na daw
Oy, pambot!
<laughs>
Ayaw ko na suwatas niya! Naipaso na, pa-contest na!
Ih. Atay na basa aja kong kuha di ko kaubo og laom kay partida ba buntag pa sa pa ni sir pero utog na pero unsa mo utog pa niya sa mugahe mo
Open open.
Ay, kamaldi.
mo utog pa niya unsa inig mo init-init pa.
Dala mo lang na no.
Ah, oo sir.
Mutaas pa sir.
Ay, kita ko sa paon bay kuya pa.
Ara. Mga master ha, sadyo pas buntag mga master. Nga na sa kautuga. Unsa inig subang-subang sa adlaw mo init, utog pa jud na awa. Oh.
Di sure.
Oh.
Ano singisi kay ilong ang ipon.
<laughs> Ano sir?
Dala nos tungod kay kuha kog bao.
Yawan.
Na, dako.
Isdang bayot may
Mga ngani na kadako.
Ate dako aday.
makakuha na na.
Idol yung bulalo nga paon.
<laughs> Atar atras ko kay di ko ka los mo kay basa akong kuan, basa akong cellphone. Na basa akong
Yawan.
Duha ang sir kina.
Isdang bayot makakuha na eh.
Lagi. <laughs>
Kalima lagi ka tagkuha.
Sir, ba hay sa ko diri sir. Basa akong kuan atar
Wala og dito rin ka cellphone po.
Atras ko ako diyan ako sa pagpatan sabay-sabay strike kan ano kan ba ko danas duol. Ko barkuda siguro to ada ni.
Awa pa kakarehistro, sir.
Humana kina.
Mana?
<laughs>
Narehistro na ka, master?
To. Aray ko ay. Madyo na kay o anay ko anay. <laughs> Uwak diretso.
Unay pa unay.
Oo. Hindi na lapitan na dito diri daghan ilawom. Ha? Katag. Basta tanan akong gagalingon giatay tanang gamit. Buslot mo na akong. Daw talaga itong direk.
Iskot ha? Ha? SD card?
Kato ba akong kuwan ko yaling?
Usa ka SD card ko sa kamera.
Katulong game mo ba?
Ang to.
Kayat. <laughs>
Bunog di kayong pikoy.
Bunog mo ning gauna ni. <laughs> Paul, narabog pinaka-cute sa kaniwan ba? Oy, lain pa.
Pinakagwapa siya niya mana?
<laughs> Ha?
Pinakagwapa.
Pinakagwapa. <laughs> Ah, tinabasa agahong.
Yung pag-aam diyo.
Ha? Agahong tungas kaha cute nabasa cute.
Kada.
Atay lagi
Uy, dami si Quintas bulsa.
ibabaw na ba to? Ate basa ako tanan nagkuan na iyahay na kuha nino ko sa.
Wala doha.
<laughs> You what's up mga idolo ara kauna dres ko ano karang kasi tawag na bansa o kining tabangko. Taw lingko sa nibingan ng ano na.
Tabangko.
Tabangko pas nila sa muko.
Nawa munlod lagi mo ko ano, Allah ito ba?
Puno lagi ng sudlan na sa mo.
Munlod.
Ah, klaro klaro.
Dagang sa mo, sir.
Madto babaw. Ha?
Buslo tayo mo kuan?
Buslot na daw.
Kajat.
Na, basta eh.
Ah, nangabasa pa ta tawag gay gay dito ko buslot man gahong bagbag. Da.
Tas walay tan basta ta na ta na ta.
Na buslot ha?
Ta sila.
Ah, to na sila. Dahil nakuha dito.
Oh, ingat ka mo ko nga na.
Nindot na di pa kadto taob.
Blaw makado.
Taob na makado.
Na, di naman maana no. Lusbog naman ko ha. Ito na. Ito doon, muwari na ko sa kuwan ay.
Sabay. <laughs> Mo kajiging kini karon?
Kaya ibuhat ng cellphone. Ha?
Mo kajiging?
Wa pa, karon pa na.
Windows na kabiming dis.
Kung simana siguro.
Sun. Atag tiki. <laughs> Is unong tiki. Dali sa <laughs> buli. <laughs> Ih. Lapis unong tiki dali sa buli. Ah, tuloy ko ni, ito ni. Pangkilaw ni, pangkilaw. Watay kuha mga master, bali 150, katulong tagay street. Ah, shout out sa kahilang ko sa Master Daniel siyan. Ah! Panlas oy. Way ayong panagat, <laughs> tiki-tiki ra. <laughs>